Una, wala naman talagang bago sa mga katulad ni Harry Roque. Sanay na sanay po yung mga yan na magpakalat ng fake news. Gusto nila kasing i-trigger ang mga kababayan natin at paniwalain. Gustong baluktutin ang kaisipan ng mga kababayan natin at paniwalain na walang kwenta etong <laughs> gobyernong ito or administrasyon ni Marcos Junior at ang sasalba lang daw kuno nga ay si Sara Duterte. Ganyan po ang nangyayari. Ganyan po ang pinupunto na itong si Harry Roque. So ayan, fake news na naman itong si Harry Roque. Buti talaga yun. Anyway, kasi sobrang, sobrang tibay na ng sikmura ng isang Harry Roque. Kaya yung mga ganito, na siya ay matag uli as fake news peddler, or ta, eh, etong kanyang post na ito kamakailan lang, ay walang katotohanan at walang basihan. Nako, yun nga, sanay na etong mga katulad ni Harry Roque sa mga ganitong kalakaran. Diyos ko, nakakahiya, ano ho. So eto, sinagot na po siya ng isang general. Nag-walk out daw, eto yung post ni Harry Roque. Ang ilang generals during a command conference. Sino kaya ang presiding? Sino sila at bakit? Totoo ba? Abangan. So my question, may ano naman, kahit papano, ano ho, patanong yung statement or yung post na ito ni Harry Roque. Pero doon din kasi ang punta niyan eh. Uh, yung tipong i-ignite at ang mga netizens ay or ang mga kababayan natin ay matrigger para nga lalong umalsa, lalong magalit sa administrasyon ni Marcos Junior Yan naman po. Yan naman po ang punto ng isang Harry Roque. Nakakahiya, no? Ayan, no? Nakita niyo naman yung post niya, kamakailan nga lang, ano ho. Tignan natin. Tignan natin ngayon ang statement netong isang general. Hmm, tignan natin, ha? Ayan. Inihayag ni Commodore Roy Vincent Trinidad, spokesperson pala ito ng Philippine Navy, for West Philippine Sea na huwag magpapaniwala sa maling impormasyon sa mga ulat ng ilang generals ng Armed Forces of the Philippines ang nag-walk out daw sa isang command conference noong July four na itinuturing na pagtutol o protesta laban sa pananaw ng isang top government official. Yan, ang tinutukoy na top government official, syempre, si uh, President B B M dito sa uh, post na ito. Yun, yun, yun eh. Tinukoy ngayon na itong si Trinidad, ang uh, Facebook post niya na itong si Harry Roque, at sinabi niyang fake news. Diyos ko, nakakahiya, ano ho, yung masabihan kang fake news ng isang opisyal din ng ating gobyerno. Ay mano pa kaya yung mga kababayan natin na naandyan at um, mapanuri, mapanuri rin naman, ano ho, minsan nag-aalangan pa nga yung mga government official, halimbawa, nasabihan yung kanilang mga Uh, or ilang government official din na sila ay mga fake news peddler. Minsan mag-aalangan pa yan na paratangan, pero nakikita ng taong bayan kung anong meron sa isang Harry Roque na talagang sinungaling. Nagpapakalat ng fake news at kadalasan yung kanyang mga pahayag, yung kanyang mga statement ay walang basihan. Ibig kong sabihin, nagmamarunong. Sige, magaling ka, pero bakit kailangan mong magmarunong? <laughs> Bakit kailangan mong magmagaling? Anong tingin mo sa sarili mo? 'Di ba? Yun yung punto ko eh. Sige, given, marunong ka, may dunong ka, may alam ka sa kung anong mga sinasabi mo, may alam ka sa batas, abogado ka, matalino rin kahit papaano eto si Roque, Roqueta, Roqueta eh, anyway. Pero bakit kailangan mong magmarunong? Bakit kailangan mong ipa uh, mukha sa maraming kababayan natin na ikaw ay mas lamang sa mga katulad mo na mga abogado, mas lamang ka kuno pagdating sa ganire at ganoon? Hindi pwede yan. Hmm? Napapansin din po yan ng mga netizens. Napapansin yan ng taong bayan na hindi na dunong ang nakikita sa iyo, Mister Harry Roque, kundi pagmamagaling at pagmamarunong. Negatibo po yan. Good luck.